Mura pa nga. <coughs> Ayan guys, uh, magandang tanghali. Uh, ngayon ay nandito kami sa aming maisa ng Ate Michelle. Nagbisita kami. Ayan, tinitingnan ko yung aking mga kambing. Itong bisiro na ito mga idol ay anak na ito nung bininta ko sa kapatid ko. Anare. <clears throat> Ayan. Um, yung dalawang puting inahin na yun mga idol ay kay Eileen na yun. Binenta na namin. Um, bali ten K yung dalawa na yan. Buntis yan ang ibenta namin. Ngayon may tig-isa ng anak. Ayun o. Ayun isang anak. Ayun siya nag-iiyak. Hindi makatapid. Hindi makatawid sa sapa. Saka yung turong itim, ibinenta ko na rin yung kay Ai. Bali six five, bali sixteen five yung bin, yung pinagbintahan namin dun sa tatlong kambing. Isang turo, dal dalawang inahing buntis. Ngayon may anak na. Ah, ang natitira na lang sa akin ay tatlong inahin na yun. Tagumanak na yung isa mga idol. Yung tatlong brown, yung dalawa na yan, saka yun. Yun yung tagumanak. Ayun o. <clears throat> Gusto rin magkakambing ng kapatid ko kaya binentahan natin. Mahirap bumili sa iba kaya kami na lang yung nagbenta kasi madami na rin naman. Hmm. Yan na yung pinakang tubo namin, tatlong inahin na yan namin ni Kuya Ryan. Diyan sa tatlong inahin na yan, eh sure siya kami ni Kuya Ryan. Kaya padadamihin na namin yung tatlong brown na yan. Ayun, tagumanak na isa. <clears throat> Ewan ko kung buntis na yung isang malaki na yun, may dalang tali. Ayun naman. <laughs> Nag-away-away. Sige, suwagin ka niyan. Kambing ng aking kapatid, anak, anak. Yun. Hmm. Pares turo yung anak nung puti na yun. Kay ay na kambing. Ang daming turo, lalaki oh. Ah, ngayon guys ay tinitingnan ko yung mais kung pwede nang tuyo na. Kung tuyo na. Kasi by April ay magpapaani na tayo. Papaumpisahan na natin. Kasi matagal, malayo naman yung pagitan ng isang bag. Kaya pangabot na yun. Natatapos tayo dun sa isang bag mag-ani. Anihin na rin yung isang bag. Saka magkakasabay-sabay gawa nung kay Papa. Kasunod din. Pagkatapos ng akin, yung kay Papa naman. Ang daming trabaho ngayon mga idol. Pag nag-umpisa ang anihan.
Pang-upa lang ang wala pa. <laughs> Maghahanap pa mga idol. Dahil naubusan ako ngayon ng budget. Dumaan tayo sa crisis. <laughs> Pero ayos lang yan. Mahalaga hindi wala tayong sakit. Ayun yung baboy ni Ayun yung baboy dati ni Kuya Ryan. Binenta naman kay mama. Saka kay nanay. Dahil nga siya umalis na. Yan mga idol yung naagaw ko doon sa palaro ng kabataan. <laughs> Ayan o. Kung napanood niyo yung video na yon, yung may ruwida, tapos may langis yan, ako yung nakakuha. <laughs> Ayan o. Inahin na mga idol. Ah, naglandi na siya isang beses pero nalipasan. Ngayon, paglalandi niya uli, pwede na yan pababan. Ah, tinitingnan ko yung aming mga alagang pato at manok. Dami ng initlog, initlog ng aming mga pato. Kaso, nakaligtas nga sila dun sa sawa. Sa musang naman, hindi, hindi sila nakaligtas sa musang. Ayun, mga tandang namin. Oh. Nakain mga idol, bali dalawang inahin namin. Nakain ng musang. Yan. Gaganda oh. Tapos nari yung mga pato. Yung ibang itlog ng pato ay inilabo na ni Papa. Ngayon may itlog pa uli. Taba nung isa oh. Hmm. Maingay yan. Ito mga idol, yung pato. Hmm. <laughs> Ito yung dati namin forty-five, yung kulungan ng forty-five days. Kaso wala na nga mag-aabyad dahil hindi na kaya naman ni Papa. Kaya kinukulungan na lang namin ng mga bagong tuntun. May nakakulong ditong mag-iina. Bali sampu yung kanyang sisiw. Maigi siyang magsisiw mga idol dahil walang bawas. Oh. Ayan, ang gaganda oh. Nakakatuwa. Nain yung turo ni Ay. Ayun oh. <laughs> Hindi makita, nakalugmok. Ayun. Turo ni Ay. Bali six five ang benta namin dyan. Wala yung ibang manok, nasa galaan. Yung isang tandang naman ay hiningi ng aking pinsan ni Ramram. Sasab gagawin daw sasabungin.
<clears throat> Ano mga idol, tara sa, at, sa ating sa aking maisan. Tingnan natin kung matigas na. <clears throat> Sabi kasi ng lola ko, kailangan daw kung, kung, kung gusto ko daw mapabilis yung pagtigas ay magbangi daw tayo. Kaya tatry natin mamaya kung pwede pang bangihin, at kung hindi naman ay di mas maganda dahil by April ay pwedeng pwede na talagang anihin. Tara, let's go! Mga idol, ibabangin natin para mabilis daw gumulang. Yan, mura pa nga. Yan mga idol, nakakuha na tayo.